Hi mga kapreni! Ang layo ng nararating ni Rui.
Susunod
Susunod niyan, nasa kabilang barangay na, tumatakbo.
pag
Magugulat na lang ako, kaya pala nandun, lumaban ng karera ng takbuhan.
hanggat
Hanggat bata, takbo lang ng takbo. May future yan paglaki. Ay talaga naman, oo. Ang daming bunga ng sili namin kapreni.
yung
Hindi naman sa amin lupa, pero pinagtataniman ni nanay. Ganun kabait ang may-ari ng lupa, o diba? Sana all.
di mo
Mo katulad kapreni, kapag nagtanim dun sa lupa mo, ay sa'yo na rin yon yung tinanim. Di mo na nga pinagpaguran, di mo pa binigyan yung nagtanim.
di
Ay grabe.
ay wala
Wala naman akong pinaglalaban.
ang
Sa akin lang, eh bigla ko na lang nabanggit yun. Ba't ganun? Hindi naman dapat sabihin yun eh. Ba't sinasabi, Hanes?
huwag hindi tama yun.
Huwag ganun, mali yun.
Charis, joke lang yun ha.
Ay talaga naman kapreni, binaba sa lupa ang tumbler, kinuha ko.
Iinom
Inom din ako at nauhaw ako sa pagkuha ng sili.
na
Napagod mamitas, si Pagoda naman, oo. At ngayon naman kapreni ang gagawin ko. Yes kapreni, kailangan natin mag-video-video ng kahit ano.
basta
Basta makabuo ng isang vlog, pwede na yon. Nag-order ako ng isang box, Silver Swan, sukang puti.
pag
Dating dito sa akin kapreni, bottle lang, walang laman na suka.
na
Nadismaya ako kapreni, nabudol ako.
joke
Joke lang yun ulit. Haha. Naniwala ka ba? Siyempre hindi. Di ka naman paniwalain eh. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano ang gagawin ko dito.
ito
Ito na muna ang ipapakita ko sa inyo.
magluluto na naman ang
Kapreni nyo! To the highest level na talaga ang kapreni nyo.
to
Chef na talaga siya. Yung mga simpleng luto lang naman ang kaya natin dyan. Kamusta tayo dyan? Yung mga basic lang, hindi natin kailangan magluto ng mahirap gawin.
makukulta
Kukulta utak natin. Char! Maglalagay ng oyster sauce para lalong sumarap ang adobo. Gusto ko mag-adobong manok.
gusto
Eh gusto ko rin mag-adobong sitaw.
pinag kala ko tapos
Sama ko na sila. Ko madaming manok. Tapos nung naluto na, buto na lang ang nakita. Hala, sige, itaktak mo.
ay
Ay naparami yata ng oyster sauce ang kapreni nyo. Di baling sobra kapreni, huwag kulang.
di ay muntik
Talaga naman, oo. Muntik pang makalimutan ng suka. O ayan, luto na. Tingin pa lang, masarap na. Promise. Pagkatapos kumain at magpaligo ng anak, ito naman ang gagawin ko.
na
Naibenta ng nanay yung ginawa kong dishwashing liquid.
ay
Talaga naman kapreni, ako'y tuwang-tuwa.
ibinenta
Ibinenta ko ng twenty-five isa, apat, one hundred. Hindi naman malulugi kapreni dahil wala naman ako nilabas na puhunan.
yes
Kapreni, free product basta ipopromote ko sa vlog ko. Basta alam nyo na yon ha, yun na yun. Huwag na kayong maingay. Medyo tataasan ko na ang presyo nito dahil magtitinda na talaga ako nito. Char! At kapag naibenta to lahat kapreni, isasalin ko na kay nanay.
para
Madagdagan ng extra income niya. Tapos uutangin ko ang kinita niya. Haha!
joke.
Joke lang yon, kayo naman oo. O siya, hanggang dito na lang ang video-video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga kapreni!